Sa nakaraang kwento natin ay sinabihan ni Jokjang na iwasan ang pakikipaglaban kay Daniel, at sa pagpapatuloy ng kwento. Nagtanong si Kim Soohyun kung ang ibig bang sabihin nito ay huwag siyang lumaban dito, at kinumpirma iyon ni Jokjang. Ipinaliwanag niyang si Daniel ay parang halimaw, kapag nabigo silang kumbinsihin itong umatras, tiyak na haantong ito sa labanan at mabubura ang West Gangbuk High. Kahit magtulong-tulong sila, hindi raw ito uubra. Kinilala ni Kim Soohyun ang lakas ni Daniel at idinagdag ni Jokjang na ang mga mataas na ranggo sa North Gangbuk High ay pawang mga halimaw. Ubos na ubos na ang lakas nila sa pagtalon kay Seikang, at wala silang paraan para talunin si Daniel. Para sa kinabukasan ng West Gangbuk High, kapag nakita niya si Daniel, kailangan niyang magpatira pa sa harapan nito. Sumang-ayon si Kim Soohyun at sinabing nauunawaan niya. Binanggit ni Jokjang na susubukan din niyang maghanda ng paraan para maibsan ang problema. Sinabi ni Suyen na dapat nilang bigyang prioridad ang pagtatago kay Haro Siang. Tinawag niya ito mula sa ilalim ng mesa, ngunit si Kuza ang sumagot na wala namang tao roon. Nagpaalala ang quest window na tumitibok ng matindi ang potensyal ni Gu Haejin, senyales na ginamit nito ang camera card. Nagtaka si Kim Soohyun kung bakit biglang nakikipaglaban si Haejin at hindi siya inaabisuhan. Tinanong ni Kuza kung naghahalucinate siya, ngunit kumuha lamang siya ng card at nag-isip para sa kapakanan nito. Tumakbo siya at iniutos na kunin si Haro at itago ito. Nagulat si Jokjang na dumating agad ang North Gangbuk High, at napaisip kung tapos na nga ba ang swerte ng West Gangbuk. Biglang sinuntok ni Daniel si Go Haejin at sinabing tapos na ang laban, habang natatawa sa sitwasyon. Inisip niya na napakalakas ni Go Haejin at kailangan itong pigilan. Tinapatan niya ang mga atake at nagtaka kung bakit ang taong dating palalo ay ngayoy desperado. Naisip niyang kapag pinalampas niya ito, dudurugin ang buong pangkat, kaya hindi niya pwedeng hayaan iyon. Napagdesisyonan ni Daniel na sapat na ito, lalo na't walang nakakaalam ng ginagawa niya. Inilabas niya ang kanyang kapangyarihan, at nag-notify ang quest window na puno ng paninindigan si Gu Haejin. Sa East Gangbuk High, nabigla si Yahan sa kinalabasan ng laban, dahil narinig lang niya dati ang tungkol kay Gu Haejin at hindi niya akalaing matatalo ito. Ipinahiwatig ni Sikang na kung mas naging desperado ito sa panalo, maaaring iba ang kinalabasan. Sinabi ni Yahan na may potensyal pa itong maging mas malakas, at may sumang-ayon na darating din ang araw na yon. Binanggit ni Daniel na kapag natagpuan ni Gu Haejin ang kanyang tunay na motibasyon, magugulo ng malaki ang Gangbuk. Nagpaalala ang quest window na patuloy na tumataas ang potensyal ni Gu Haejin.
Inatake siya ni Daniel at ibinagsak sa pader, ngunit nagbigay ng babala ang quest window na nabigo itong magising. Sinabi ni Daniel na muntik na yon. Dumating si Kim Soohyun at tinangkang atakihin si Daniel mula sa likod, ngunit napansin siya nito at itinapon palayo. Tinanong ni Daniel kung galing siya sa West Gangbuk High. Nagtaka si Kim Soohyun sa nangyayari at nagulat sa pinsalang tinamo niya mula sa isang atake lang. Binanggit ni Daniel na narinig niya ang plano nitong pag-isahin ang Gangbuk at napansin ang nakakatakot na aura nito. Nag-notify ang quest window na ginamit niya ang pick at him card, ngunit sinabi ni Daniel na sana ay ayos lang kay Kim Soohyun na burahin niya ngayon ang West Gangbuk High. Nagtaka si Kim Soohyun sa nangyayari habang nagpaalala ang quest window na nabigo ang pick at him card dahil sa napakataas na stats ng kalaban. Ang quest window ay nag-abiso na may bagong main quest na lumitaw. Ang Survive Daniel, na may gantimpalang isang gold card. Mabilis na umatake si Daniel, tumama ng napakalakas kay Kim Soohyun na halos hindi ito makahinga at nagtataka kung ano ang tumama sa kanya. Naisip niyang parang nahagip siya ng truck at malinaw na napakalakas ni Daniel. Hindi siya makagalaw at idineklara ni Daniel na patay na siya. Muling nag-abiso ang quest window na kapag nabigo siyang kumpletuhin ang main quest, mawawala lahat ng gantimpala at hindi na muling lilito ang quest window. Napansin ni Daniel na buhay pa si Soohyun at muling nag-abiso ang quest window na gumamit ito ng healing bean upang maibalik ang kanyang stamina. Sa kabila ng bigat ng laban, nagpasya si Soohyun na hindi susuko alang-alang sa mahalagang alaala. Muling nag-abiso ang quest window na ginamit niya ang Dempsey Roll at nagsimulang umatake ng sunod-sunod, ngunit nasalag lahat ni Daniel. Inilarawan ni Daniel ang estilo nito bilang kakaiba habang gumagamit si Soohyun ng Yetopton ang Ongsuyugi. Napansin din ni Daniel na tila gumagamit ito ng Take John at tinawag itong nakakaaliw. Sumunod na ginamit ni Soohyun ang Yet B Optigen at Mop Chigi, saka umatake patungo sa buwan, tumalo ng mataas ngunit nakaiwas si Daniel. Nagpasya si Daniel na tapusin na ang pagpapakita ng kanyang kakayahan, hinablat ang binti ni Soohyun, napansin ang alikabok at nagpahayag ng pagkainis. Sinabi niyang hindi niya gusto si Soohyun at na mahirap basagin ang mga taong may matibay na paninindigan. Sa kabila nito, sinabi ni Soohyun na gusto niya si Daniel, ngunit walang epekto yon. Idineklara ni Daniel na oras na upang tapusin ang West Gangbuk. Nag-abiso ang quest window na kusang lumitaw ang copy cloud. Dumating siya at sinipa si Daniel, sinabing bibigyan niya ng oras si Soohyun upang makatakas. Ngunit agad siyang sinunggaban ni Daniel sa leeg at itinapon sa sahig. Sunod na nag-abiso ang quest window na iniluwa ng slime ang wooden sword at gumamit muli si Soohyun ng healing bean, kasabay ng paggamit ng Kales.
Hinugot niya ang wooden sword at muling tinawag ang Copy Cloud. Nag-abiso ang quest window na ginamit niya ang To the Moon card. Lalo pang nagalit si Daniel, sinabing madali para sa kanya na kalmayin ang galit na kalaban. Sinipa niya si Suyan at idineklara ang katapusan. Tumingin ang Copy Cloud at tinawag ang kanyang master, sinasabing gamitin ang Lucky Bag. Nagtaka si Suyan at tiningnan ang Lucky Card, na nakalaan para sa nalalapit na bagong taon at nagbibigay ng random na S-rank sa isang stat. Naisip niyang kung yun ang payo ng Copy Cloud, wala siyang ibang pagpipilian dahil hindi niya matatalo ang halimaw na iyon. Nag-abiso ang quest window na ginamit niya ang Lucky Bag at isang stat ang naangat sa S-rank. Dumating sina Kuze UJNA at Ji Yun Lee, tinanong kung siya ba ay nakikipaglaban kay Daniel at bakit nagpunta siya mag-isa. Sinabi ni Kuza na dapat tinawag niya sila dahil wala ng oras para mag-aksaya. Nagmadali silang tumungo, umaasang hindi pa huli ang lahat. Inisip ni Kuza na sana ligtas pa si Kim Suyen. Pinahinto ni Suyen ang kanyang mga kasamahan habang patuloy na binubugbog ni Daniel si Haejin. Umamin siya na talo sila. Ngunit sinabi ni Daniel na huli na yun at inakusahan silang kumalat ng sabi-sabing papagsamahin niya ang Gangbuk, bagay na hindi dapat nilang ginawa lalo na't alam nilang nariyan pa ang North Gangbuk High. Idineklara niyang magwawakas ang West Gangbuk High sa araw na yon, ngunit nilinaw na hindi kasalanan ng buong grupo. Dumating si Nakuza at ang iba pa, at nagulat si Daniel na naroon ang kanyang mga kaibigan. Pinilit niyang paalisan sila, ngunit naisip ni Suyan na masasaktan lamang sila at walang laban sa harap ni Daniel. Nag-abiso ang quest window na si Kim Suyan ay puno ng matinding paninindigan at na ang kanyang potensyal ay tumaas sa S-rank hanggang sa maabot ang rurok nito. Muling nag-abiso na ang kanyang potensyal ay nagising na. Binalaan ni Suyan si Daniel na huwag hahawakan ang kanyang mga kasama, tinawag silang kanyang mga babies. Itinuring niyang si Daniel ay parang mabangis na hayop. Nag-abiso ang quest window na nakamit niya ang dalawang Kim Suyen exclusive attack cards. Sinuri niya ang Beast Mode Whistle card na nagbibigay ng lakas ng isang mabangis na hayop, nagpapalakas ng abnormal sa mga atake sa loob ng 5 minuto. Sinuri rin niya ang trigger card na Onean Army, na nagpapataas ng stats batay sa bilang ng kalaban. Nag-abiso ang quest window na ginamit niya ang Beast Mode Whistle card at na-trigger ang Onean Army card. Sunod-sunod niyang ginamit ang Beast Mode Face Slash, Beast Mode Got Rip, Beast Mode Skin Hide, at Beast Mode Hide Grab, kasunod ang Beast Mode at Yet Be Up Tijan Marap Chagi.
Gumanti si Daniel ngunit nakaiwas si Suyen. Hinablat ni Daniel ang kanyang damit at sinipa siya palayo. Napansin ni Yakuza Yes ang lakas nito at ang sakit sa kanyang leeg, ngunit hindi siya makialam dahil alam niyang magiging sagabal lamang sila. Muling gumamit si Suyen ng Beast Mode at Yet Behon Deal, determinadong protektahan ang kanyang mga kasama at handang sumunod kay Daniel hanggang dulo. Kahit sa kailaliman ng impyerno kung kinakailangan para sa pagkakaisa ng Gangbuk. Naramdaman ni Haro ang tuwa na nakilala si Suyen at ipinahayag ang tiwala at pagmamahal sa kanya. Itinuring silang magkakaibigan at tinawag silang kanyang mga babies. Nagpahayag si Ji Yoon Lee na siya'y manunood lamang habang binabasa ni Kim Suyen ang attack card na Stun Feast Chaos, isang crowd control skill sa antas na chaos na kapag tumama ng diretso sa kalaban ay pipigil sa kanilang pagkilos sa loob ng 3 segundo. Itinuring niya ang kanyang mga kasama na parang sariling mga anak, at nag-abiso ang quest window na ginamit niya ang Stun Feast. Sa isip niya, hindi niya hahayaan na may makialam sa kanila. Nagulat si Daniel sa ipinakita ni Suyen at inamin na hindi niya inakalang kailanganin niyang seryosohin ang laban. Umatake siya kay Suyen ngunit nahawakan nito ang kanyang kamay. Sinabi ni Suyen na kung dating siya pa iyon, matagal na siyang natalo. Sinundan ni Daniel yun sa pamamagitan ng pagtapak sa mukha ni Suyen at nagtanong kung sino ang susunod. Tinawagan ni Daniel si Jong Duma, at nang sagutin ito, sinabi niyang oras na para wasakin ang West Gangbuk High at masyadong mapanganib si Suyen. Tinanong niya kung kumusta na ang sitwasyon sa kanilang lugar at sumagot si Jang Duma na tapos na siya at walang natagpuang kakaiba. Nang tanungin kung gusto niyang simulan na ang pagbura sa West Gangbuk High, sinabi nitong handa na siya kahit iniisip niyang bagsak na ang lahat. Pinuri siya ni Daniel at sinabing maghintay muna dahil siya pa rin ang pinuno ng West Gangbuk High at bibigyan niya ito ng pagkakataon para sa huling mga salita. Umupo si Daniel sa tabi ni Suyen at tinanong kung may sasabihin pa ba ito bago simulan ang pagkawasak, kung hindi ay baka tanggalin na niya ang mga mata nito. Sa isip ni Suyen, maaaring ito na ang katapusan. Tumunog ang kanyang telepono at napansin niyang medyo kinabahan si Daniel. Nang sagutin ni Daniel ang tawag, tinanong siya ng nasa kabilang linya kung ano ang ginagawa niya. Sinagot niyang hindi siya sigurado kung ano ang ibig sabihin nito. Tinanong kung nasaan siya, sinabi niyang nasa proseso siya ng pagwasak sa West Gangbuk High. Itinanong sa kanya kung bakit ginagawa niya ang isang bagay na hindi iniutos sa kanya. Sumagot si Daniel na mas mapanganib si Suyen kaysa iniisip nila at sinabi nitong dapat nang wasakin ang West Gangbuk High ngayon. Pagkatapos, humingi siya ng tawad at inamin na lumagpas siya sa utos. Ipinag-utos sa kanya ng nasa kabilang linya na dalhin si Kim Suyen sa kanya. Nag-abiso ang quest window na kumpleto na ang quest, at tumayo si Suyen.
Nag-abiso rin na natapos na ang main quest na Survive Daniel at nakatanggap siya ng isang gold card. Ilang sandali pa, nakarating si Suyen sa lugar ng pinuno ng North Gangbuk High, si Yano. Tiningnan siya ni Yano at tinanong kung siya nga si Kim Suyen. Sa isip niya, napakalaki nito. Sumabat si Pikeng Jonjo at sinabing pumili siya, maging tauhan ng North Gangbuk High o mamatay sa lugar na iyon. Nag-abiso ang sistema na nabigo ang pick at him card dahil masyadong mataas ang stats ng kalaban. Hindi niya makita ang mga stats nito at alam niyang hindi niya kayang talunin ito. Tinanong niya kung ano ang ibig sabihin ng pagiging tauhan ng North Gangbuk High. At naisip niyang may paraan pa. Nag-abiso ang copy cloud na maaari itong tawagin. Sa isip ni Suyen, si Yano ang pinakamalakas sa buong Gangbuk, at balak niyang kopyahin ito. Nag-abiso ang quest window na naghahanap ang copy cloud ng bagay na kakopyahin, ngunit kalaunan ay nabigo ito dahil sa hindi malamang dahilan at hindi maaaring kopyahin ang target. Nang tanungin siya ni Yano kung gusto niya itong maging tauhan ng West Gangbuk High, naisip niyang wala nang saysay ang pride. Yumuko si Sun Kim sa harap nito at nagsabing pangarap niyang maging tauhan ng North Gangbuk High. Sa isip niya, kailangan niyang mabuhay, kaya buong pagpapakumbaba niyang sinabi na ikinagagalak niyang magsilbi. Pagbalik niya sa West Gangbuk High, kinausap siya ni Jokjang at tinanong kung sinabi ba niya sa North Gangbuk High na magiging tauhan nila sila. Inamin niyang totoo yun at ipinaliwanag na sinabi ni Yano na wawasakin sila kung hindi siya papayag. Wala na siyang ibang naisip na paraan upang mailigtas ang lahat at humingi siya ng paumanhin, sinasabing kung mas malakas lang siya ay hindi sana ito nangyari. Samantala, inako ni Haro ang sisi at sinabing kasalanan niya ang lahat dahil sumali siya sa grupo. Humingi siya ng tawad at nagpasya na umalis sa crew. Tinawag siya ni Suyan at tinanong kung ano ang ibig sabihin nito, sabay sabing hindi niya papayagan yon. Idiniin niyang ang pag-alis nito ay hindi makakapagbago sa nangyari at siya mismo ang may pananagutan sa lahat ng nangyari. Inamin niyang hindi siya naging sapat na malakas at sinabing hindi nito dapat akuin ang kasalanan. Tinanggap niya na ito na ang kanilang kalagayan sa kabila ng kanyang pangakong pag-isahin ang Gangbuk. Na ngayon ay naging kabaligtaran dahil napilitan silang sumunod sa mas malakas na puwersa. Sumagot si Haro na alam niyang mahina siya at ayaw na niyang patagalan pa ang usapan. Sinabi ni Suyen na kung sila man ay nadidismaya, malaya silang umalis sa West Gangbuk High ngayon din, at hindi niya pipigilan sino man. Tinitigan siya ni Yojana at Jiyoon, iniisip kung ano ang ibig sabihin nito matapos nilang masaksihan ang lahat. Nasa kanila ang pasya kung aalis o hindi, at idiniin na hindi siya ang nag-uutos sa kanila.
Nag-abiso ang quest window na tumaas ang loyalty ni Yuon Na at Jian Le, at lumitaw ang isang side quest na may layuning pataasin pa ang kanilang loyalty, na may gantimpalang isang gold card. Napaisip si Kim Soohyun kung nagustuhan ba ng dalawa ang pagyuko niya sa harap ni Yano na parang aso at kung ano ang pumasok sa isip ng mga ito. Samantala, nilapitan ni Daniel si Yano at sinabi niyang hindi niya maintindihan si Kim Soohyun, maaaring mahina pa ito ngayon, ngunit may potensyal na maging malaking banta sa North Gangbuk High balang araw. Tinanong niya kung bakit pinakawalan ito ni Yano, bakit hindi winasak ang West Gangbuk High, at kung ano ang plano nitong gawin kay Kim Soohyun. Tinanong din niya kung gagawin ba ni Yano sa kanya ang ginawa nito sa dating top dog ng North Gangbuk High. Sagot ni Yano, kailan pa siya nagkaroon ng karapatang magtanong ng ganoon. Humingi ng paumanhin si Daniel at inaming lumampas siya sa kanyang hangganan. Nagtanong si Yahan kung paano naging tauhan ng North Gangbuk High si Kim Soohyun. Kumpirmado ito ni Chongyong na kagagaling lang ng balita at ipinaliwanag na lumuhad mismo si Suyen sa harap ni Yano upang humingi ng awa. Nag-usisa si Thakang kung mula ngayon ay magiging bahagi na ng North Gangbuk High ang West Gangbuk High. Inamin ni Yahan na wala rin siyang ideya, ngunit malinaw na ganap ang kapangyarihan ng North Gangbuk High. Nagtaka siya sa kusang pagsuko ni Suyen, alam niyang hindi ito normal, ngunit hindi niya maisip kung ano ang iniisip nito. Tinanong naman ni Chu In Gong Yam kung tuluyan na ba nitong isinuko ang layuning pag-isahin ang Gangbuk. Pagdating ni Kim Soohyun sa paaralan, pinagtitinginan siya ng ilang estudyante. Tinanong siya ng isa kung narinig na niya ang chismis. Nang tanungin kung ano yon, sagot na subordinate na raw ng North Gangbuk High ang West Gangbuk High, at di umano'y lumuhad si Suyen para iligtas ang sarili. Kinumpirma niya na narinig din niyang simula ngayon ay siya na ang gagawa ng tanghalian ni Yano. Natawa at hindi makapaniwala ang kausap, sinabing puro salita lang pala ang lahat ng plano nito sa pagkakaisa ng Gangbuk. Dumating din si Jok Jang at tinanong kung ano ang nangyayari dahil wala naman silang nakatakdang pagpupulong. Sinabi nitong gusto na niyang umalis sa crew dahil ang dahilan ng kanyang pagsama ay upang pag-isahin ang Gangbuk kasama ang West Gangbuk High, ngunit hindi na siya maaaring manatili ngayon na naging tauhan sila ng North Gangbuk High. Nilapitan siya ni Suyen, pinatong ang kamay sa balikat at sinabing makinig muna siya. Bumalik sa alaala si Suyen, ang pagyuko niya sa harap ni Yano at pagsasabing pangarap niyang maging tauhan ng North Gangbuk High. Humiling siya ng isang pabor, tapusin muna ang digmaan nila laban sa East Gangbuk High.
Nabanggit niyang narinig niya na may sariling plano si Yano at maaaring umatake ang East Gangbuk High habang isinasagawa iyon. Kinikilala ni Yano ang posibilidad na iyon ngunit tinanong kung kailangan pa niyang aksayahin ang lakas niya sa kalaban na maliit lang. Hiling ni Suyen na siya na ang bahala sa East Gangbuk High at pahiram sa kanya ang mga halimaw ng North Gangbuk High. Pumayag si Yano. Sa kasalukuyan, ipinaliwanag ni Suyen na binigyan siya ni Yano ng pahintulot na atakihin ang East Gangbuk High at ipinadala sa kanya ang ilan sa pinakamalakas na mandirigma nito. Plano niyang talunin ang East Gangbuk High nang walang patak ng dugo, bago siya magtaksil kay Yano. Nagduda si Jok Jang kung siya ba ay isang bayani o kontrabida, ngunit tinugon ni Suyen na bilang tagapayo ng West Gangbuk High, maaari siyang manumpa ng patuloy na katapatan. Naalala ni Suyen ang gantimpalang natanggap niya sa pagkatalo kay Daniel at napagtanto na matatanggap niya muli ang parehong card. Sinuri niya ang one-time use card na Fateful Meeting, isang challenger card, pinakamataas na antas ng card, na mawawala kapag ginamit. Nag-abiso ang quest window na ginamit niya ang Fateful Meeting card at kinilala nitong yun nga ang card na yun. Binuksan niya ito at ipinahayag ng card na siya ay naging mas malakas. Tinanong ng card kung may nais ba siyang itanong sa kanya. Sagot niya ay oo, dahil matapos pabagsakin ang South Gangbuk High ay marami pa siyang tanong at nais niyang marinig muli ang tinig na iyon mula noon. Humiling siyang makausap muli ito. Nagpakita ng interes ang card sa deal na tinutukoy niya. Kumpirmado ni Suyen ang alok at pinuri pa ang sarili. Ipinahayag ng card na iko-connect na siya dito at pinapurihan ang kanyang ginawa. Sa isip ni Suyen, iyon na ang hinihintay niya. Sinabi ng card na nadala niya sa pagkawasak ang South Gangbuk High. Ipinaalala niya ang pangako na pagkatiwalaan siya kung matatalo niya ang South at East Gangbuk. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.